Magandang araw mga bata! Naritong muli si Maestra mo upang gabayan ka sa pagsasagot ng iyong module. Ang asignatura natin ngayon ay Mother Tongue para sa ikalawang baitang, Quarter three, Week five. Tayo muna at magbalik tanaw sa ating nakaraang aralin. Piliin ang angkop na ekspresyon batay sa isinasaad ng pangungusap. Isulat sa patlang kung ito ay tungkulin, pag-asa o hiling. Narito ang mga tamang kasagutan. Mahusay kung ganito rin ang iyong sagot. Ang aralin natin ngayon ay may pamagat na Kamalayan sa Napapanahong Usapin. Ang pagsasalita o pakikipag-usap ay isang kasanayan na dapat taglayin ng isang mag-aaral na tulad mo. Ang tamang pagsasalita ay inaayon sa tamang layon ng mensahe. Ano ba ang nais mong iparating sa mga tagapakinig? May apat na anyo ng pagpapahayag kung ang nagsasalita ay nagsasabi ng kanyang layunin sa pakikipag-usap. Maaaring siya ay magsalaysay, maglarawan, maglahad o mangatwiran. Narito ang apat na anyo sa pagpapahayag. Alamin natin ang mga ito. Una, pagsasalaysay. Ito ay pagpapahayag ng mga pangyayari o karanasang magkaugnay at magkakasunod na maaaring gawa-gawa lamang o nakabatay sa totoong buhay. Halimbawa, nakasanayan na ng mga tao ang magsuot ng face mask at face shield kapag lalabas ng bahay. Makikita ito sa aming komunidad, kung kaya't kakaunti ang kaso ng COVID sa aming lugar. Pangalawa, paglalarawan. Ito ay pagbibigay ng katangian ng tao, bagay, pook, o pangyayari. Halimbawa, iba't ibang mga kulay at disenyo ng mga face mask at face shield ang ginagamit ng mga tao.
Pangatlo, paglalahad. Ito ay anyo ng pagpapahayag upang mabigyang linaw ang sariling opinyon batay sa konsepto o kaisipan, bagay o paninindigan. Halimbawa, ang paggamit ng face mask at face shield ay daan upang makaiwas sa sakit na nakakahawa tulad ng COVID nineteen. Pang-apat, pangangatwiran. Ito ay isang pagpapahayag na nagbibigay ng katibayan o patunay upang ang panukala ay maging katanggap-tanggap o kapani-paniwala. Halimbawa, marami ang nahawa sa sakit na COVID nineteen dahil hindi sumunod sa patakaran ng D O H at pamahalaan. Narito naman ang mga dapat isaalang-alang sa pagpapahayag ayon sa una, layon. Dapat malinaw ang layunin ng iyong mensaheng ipinaparating sa tagapakinig. Pangalawa, tagapakinig. Laging isaalang-alang ang kasarian, edad, paniniwala, at interes ng tagapakinig. Pangatlo, paksa. Sa pakikipag-usap, dapat alamin ang paksang pinag-uusapan. Maaaring ang paksa ay tungkol sa pamumuhay, edukasyon, teknolohiya, politika, relihiyon, kalusugan, at iba pa. Sagutan ang mga gawain. Para sa unang gawain, tukuyin kung anong uri ng pagpapahayag ayon sa layon ang isinasaad ng bawat bilang. Piliin ang letra ng tamang sagot. Para naman sa ikalawang gawain, basahin at unawain ang bawat sitwasyon na nais mong sabihin. Kulayan ng dilaw ang bilog ng tamang sagot.
Tandaan, ang pagsasalita o pakikipag-usap ay isang kasanayan na dapat taglayin ng isang mag-aaral na tulad mo. Tandaan na nag-iiba ang paraan ng iyong pakikipag-usap batay sa kung ano ang layon ng usapan, sino ang tagapakinig at ano ang paksang pinag-uusapan. Sagutan ang pag-alam sa mga natutuhan. Sumulat ng tamang pahayag sa bawat sitwasyon. Sagutan ang pangwakas na pagsusulit. Basahin at unawain ang pangungusap ayon sa paksa. Piliin ang letra ng tamang sagot. Binabati kita sa iyong mga natutuhan. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Abangan ang susunod nating video sa Mother Tongue. Hanggang sa muli. Paalam!